Konnichiwa kabayan, kumusta? Mainit nga ngayon dito sa Tokyo, Japan at umabot nga sa thirty-three degrees Celsius ang temperatura. Pero kailangan ko pa rin lumabas kasi may dadalhin ako mga gamit sa pinsan ko. At magkikita nga kami ngayong araw sa Ueno, bali dalawang station mula dito sa apartment. Kakaiba nga yung init ng summer dito sa Tokyo, Japan kabayan. Kung dyan sa Pilipinas nanggagaling sa araw, dito parang nasa paligid lang. Mabalik nga tayo sa gamit na dadalhin ko. Dapat kasi nung isang linggo pa to. Kaso hindi magkatugma ang aming mga schedule. Kahapon kasi may pasok ako, kaya no choice, ngayong araw na lang. At dahil sa kabila nga ako sasakay, kailangan ko tumawid dito sa overpass. Medyo mababa lang naman kaya hindi mahirap akyatin. one hundred eighty yen or sixty-six pesos sa pera natin ang ticket papuntang Ueno. Malapit lang kasi. Para bang top station hanggang Ayala Station. Minsan ini-scan ko lang tong phone ko kasi connected ang aking I C card. Dahil nga sa wala akong load, nag-manual ticket na lang muna ako. Kapag mga ganitong oras, maluwag naman sa train. Huwag ka lang mapapasabay talaga sa mga uwian at saka sa umaga kapag pasukan. Wala pa nga five minutes, mararating ko na ang Ueno. Malapit lang naman kasi. Pwede naman sana ako magbisikleta, kaso dahil mainit, mas pinili ko na lang mag-commute. Bale subway itong binabaan ko, kaya kailangan ko pang umakyat sa taas. At speaking of subway, balita ko malapit na matapos yung dyan sa Pilipinas. At magkakaroon pa daw ng station sa may N A I A. Good news yun kasi mapapadali na ang biyahe papuntang airport. Sabi ng pinsan ko sa may central daw kami makikita. Bali yun yung main entrance ng Ueno Station. Dito naman ako napunta sa may Keisei Liner. Dito nga sumasakay kapag gustong pumunta sa Narita Airport. Yung central kasi sa may kabila pa, kaya kailangan ko pa maglakad papunta doon. Napakalawak kasi ng station na to. Kaya minsan naliligaw ako kahit pabalik-balik na ako dito eh. At nakakatawa nga itong nakita ko kabayan no, isang maiksing escalator. Pero sabi ng ating mga kabayan na matatagal na dito, meron pa daw mas maigsi na ganitong escalator dito sa Japan. So kahit nga mainit ngayon, marami pa rin lumalabas para mamasyal. Nakaka-stress naman talaga kasi pag puro katrabaho. Tapos pagdating ng weekend or ng day off mo, sa bahay ka lang nakakulong. Minsan kailangan mo din lumabas na kahit paano may nakikita ka pa rin iba. Mag-relax ka lang, hindi naman kailangan gumastos ng malaki para makapag-relax. Ito nga pala ang pinakang main entrance ng Ueno Station. At alam nyo ba, itinayo ito taong eighteen eighty-three pa? Malaki ang station na to. May mga boutique at restaurant sa loob. Kaya hindi ka maiinip kung sakaling may hinihintay ka. At hindi nga nagtagal, nagkita na kami ni Celine. Bago lang din kasi siya dito sa Japan. Housekeeper siya dito. Bali sila yung mga on-call na naglilinis ng mga bahay. Hindi biro ang trabaho niya, puro biyahe. Kaya siguro pag nagtagal, makakabisado niya na tong Tokyo. Isa pa sa sadya ko dito sa Ueno ay para bumili ng isda. Meron kasi dito nagtitinda ng mga mura. Bali na i-feature ko na ito noon. Ang kasama ko naman dati, mga katrabaho ko. Kung naghahanap ka pala ng pasalubong kagaya ng mga chocolates at iba't ibang delicacies ng Japan, puntahan mo tong shop na ito kabayan. Maliban kasi sa mura ang mga paninda nila, marami ka rin pamimilian. At hindi mahirap hanapin yung pwesto kasi halos katapat lang ng Ueno Station. Dito kasi kabayan halos kompleto. Kaya kung naghahanap ka ng lugar para bumili ng pasalubong, isa ito sa marerecommend ko. Sapatos man yan, bag, damit, alahas, At kung ano-ano pa, meron sila dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo na murang bilihan ng isda. Kung pupunta kayo dito, pasukin nyo lang yung Ameyoko Shopping Street. Tapos sa bandang dulo, kaliwa siya. Kapag gusto namin makamura, dito kami pumupunta. Kasi yung sa mga supa or supermarket, konti lang tapos mahal. Pero dito kabayan, hindi palinis. Per tumpok dito ang labanan. Merong five hundred yen, meron ding one thousand yen. So bumili lang ako ng isa. At dahil nga sobrang init ng panahon ngayon, hindi na napigilan na kasama kong bumili ng tapioca. Gusto ko sana ng ice cream kaso hindi pa magaling yung ubo ko eh. Hindi na nga kami nag-ikot-ikot doon. Pagkatapos ko siyang ihatid, umuwi na rin ako. Itong lumahan na nabili ko sa halagang one thousand yen per tumpok, twenty-six piraso siya. At siguro aabot to ng mga three to four days. Mag-isa lang naman kasi ako eh. Naalala ko tuloy nung bata pa ako. Kapag may tira kaming ulam, sinasabit yun ng lola ko sa may bubong para hindi mapakialaman ng pusa or langgamin. Hanggang dito muna ulit kabayan. Thank you for watching at ingat palagi.